Sa iba pang balita, nasa kustodiya na ng mga otoridad ang tatlo sa mga suspect sa pagpaslang sa advertising executive na si Cristel Kae. Davantes. Ayon kay NCRPO Lieutenant Christopher Laxa, pinuno ng Task Force K, nakasentro ang investigasyon ng mga otoridad sa anggulong pagnanakaw. Batay na rin sa pahayag ni Samuel Decimo, isa sa mga suspect na naunang natimbog noong nakaraang linggo. Sinusuri na rin naman ng National Bureau of Investigation ang narecover na isang laptop at mamahaling cellphone mula sa isang tindahan sa Muntinlupa City na pinaniniwalaang pag-aari ni Davantes at umano'y ipinalit ni Decimo sa halagang 11,000 pisong halaga ng mga damit. Matatandaang natagpuan ang bangkay ni Davantes sa ilalim ng tulay sa Silang, Cavite noong nakaraang linggo. Sa mga sumunod na araw ay narecover naman sa Las Piñas ang kotse ni Davantes. Nag-alok naman ng 2.5 million pesos na pabuya ang mga otoridad para sa makadarakip sa mga suspect sa krimen.